Hello mga kahati, dahil 30 weeks na ako, mag-iimpake na kami para kay baby. Hospital bag ni baby to. Ayan, one set, kasama na lahat dyan. May baru-baruan, may sombrero, mittens, and kung ano-ano pa. Apat na set yung dinala namin at yung mga extra panjamas, malipaspel, mga extras, tapos nagdala din kami ng extra diaper. Actually, di pa siya kumpleto. Hindi namin alam kung ano pang kulang. Baka kasi mamaya may kailanganin pa ang mga doktor or nurse. So, nag-search-search lang kami kung ano yung mga dadalhin. Yung mga extra nilagay ko lang sa ilalim ng bag. Ayan, may lampin din kaming dinala. Then, yung mga set ni baby, kumpleto na to, bali apat lang. Mahirap kasi mga kahati na pupunta ka sa hospital, eh, ngayon ka palang mangangarag. Kailangan ngayon palang mangarag ka na. Intindihin muna namin yung mga pangangailangan niya. Siyempre, inuna muna namin si baby, saka na yung kami. Receiving blanket, nilagay ko lang din sa unahan. Ayan. Kasi syempre, yan yung unang gagamitin ng doktor or ng nurse. Muslin cloth, nagdala din kami. Ayan. Para organize mga kahati at hindi na mahirapan yung nurse na maghanap na maghanap ng gamit ni baby. Lalo na sa una na kailangan niyang bihisan yung anak namin. So, yun lang. Baka may suggest pa kayo na talagang magagamit ni baby sa hospital para mailagay namin dun sa another bag ni baby. Bali, dalawa lang naman na bag dadalhin namin. Yung isa, ayan yung mga ganyan niya.